Sir, magandang hapon po. Sir, matanong kita, math lang to ah. About 16 million. Sa 16 million, i-divide natin sa 11 days. Ano po ba yung sagot?
Ba, kung 60 million, 16 million in 11 days, malaking pera yon in 11 days.
16 million.
That is, masyado nang maraming project na magagawa para sa mga pabahay, para sa mga school buildings na kailangan-kailangan ng ating mga mamamayan dito po sa ating bansa sa ngayon.
Sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, kasama sa questionable itong 16 million na ginastos di umano sa SAFEHOUSE.
Unang-unang tanong dyan eh, para saan yung SAFEHOUSE? Sabi nga yung isang presyo, yung isang halaga ng isang SAFEHOUSE ay halos katumbas ng exclusive ng isang bahay sa exclusive subdivisions. Eh kung yun ay gagamitin natin ng tama, makapagpatayo tayo ng building para sa mga pag-aaral natin, sa mga, especially doon sa mga lugar na kung saan kailangan natin ng mga school building. At saka yung problema ng ating mamamayan, lalo-lalo dito sa urban area, yung pabahay.
Dumako po tayo sa impeachment trial. Ngayon po, sinasabi na nakarecess daw kaya hindi mag-umpisa ang impeachment. Para po sa inyo, ano po yung panawagan nyo sa Senado patungkol dito sa impeachment ni Vice Sara Duterte?
Sa mga nababasa ko, no, sa mga nakikita ko, nababasa ko doon sa mga pahayagan, sa mga pahayag ng mga dalubhasa, eh dapat ay itinuloy or ituloy yung impeachment proceeding para kay VP Sara, even na ang ating mga Senado ay naka-recess. Eh kung tama nga, kung naka-recess nga yung Senado, bakit nagka-conduct ng mga hearing? No, yung ating mga congressman, yung ating mga senado, lalong-lalo ngayon, yung tungkol sa illegal di umano na pagkakaaresto kay dating Presidente Duterte, no, ni pinangunahan ito ni Imee Marcos. Ngayon dumalo si Bong Go at saka si Senador Bato.
Sa impeachment trial po ba, meron po bang dapat ikatakot sila dito?
Kung wala silang itinatago at meron silang matibay na depensa, eh wala naman silang dapat ikatago.
Panawagan niyo po sa Senado para maumpisa na itong impeachment trial.
Siguro panawagan natin lalo na sa ating Senate President, no, pakinggan natin yung sentimiento ng taong bayan.